Magandang gabi mga kabugi kabonsai. Ito, dalawang puno ng Ficus Nana, Green Island. Pinag, pinag-ekis ko siya, pinagdugtong. May pako sa gitna. Mag-invention tayo. Papatong natin dito sa antigong kahoy. Pag ganyan. Umulan na mga ka-idol. Ito na mga ka-idol. Nakalagay na sa antigong kahoy. Lalagyan natin ng lupa to. Ayan. Dalawang puno ng Ficus Nana na pinag-ekis ko at pinakapit sa antigong kahoy, mga ka-idol, mga kabugi kabonsai. Update ko na lang kayo mga kabugi kabonsai pag nilagay na natin sa pansamantala niyang paso, training pot. Thanks for watching mga kabugi kabonsai.